Hey guys, welcome to my YouTube channel. Magluluto ako guys ng hipon. Hipon maliliit. Maliliit na hipon. Gawin kong torta. Tortang hipon guys. Ito, hipon na maliliit. Tapos, haluan natin guys ng petchay. Petchay. Yung petchay guys. Petchay. Mikos-mikos natin para mahalo ating hipon sa petchay. Ayan. Natin dito halo-halo, halo-halo. Halo natin. Lagyan natin guys ng asin. Asin. Tapos paminta powder. Pamintang powder. Lagyan natin ng bawang. Sibuyas na puti. Sibuyas na puti ilalagay natin. Sibuyas na puti. Halo natin haluin para ma-mix lahat ng gulay sa hipon. Ayan. Haluin mabuti para mahalo silang lahat. Ayan. Sunod guys ang harina. Harina. Lagyan natin ng harina. Ang harina.
Hindi mo bibigay mo na yan?
Lagay ko guys ang itlog. Itlog. Dalawang pirasong itlog ang ilagay. Seasoning.
Yan. Halo-halo. Para ano, maha, matimpla ng maayos. Kaya halo-haluin. Masarap to guys kasi may halong gulay. Yan na guys, halo ko na. Prito na natin to. Ito na yung ukoy na ginawa ko guys. Tortang hipon. Ito na guys. Pinirito ko na. Masarap ito guys. Ang bango-bango ng hipon. Tortang hipon. Masarap guys. Masarap. Ang bango-bango pa. Tortang hipon. Maliliit na hipon. Tinorta. Nilagyan ko ng pichay. May pichay ito, ang tortang hipon. May pichay, pichay, pichay. Ang bango-bango guys, ang bango-bango. Ito na guys ang aking finish na nilutong tortang hipon. Ito na siya guys, luto na. Ang sarap nito sa kanin. Papaubos ka ng maraming kanin nito. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Salamat sa inyong panonood ng aking mga video. God bless us all. Thank you.